Hindi mamatay-matay na issue in tungkol ho sa paglilipat ng pondo ng PhilHealth na unang-una tinututulan ng mga health workers. Ngayon, ang pinaka-latest ay mga anim na dating mga naging hepe ng Department of Health ay tinututulan din nila ang paglilipat po ng naturang uh, pondo. Hingi tayo ng paliwanag po kay uh, Secretary Ralph Recto ng Department of Finance. Mister Secretary, magandang umaga po. Salamat po.
Magandang umaga, kabayan. Maraming salamat sa pagkakataong ito.
Yun ho bang uh, pinaplano natin na ilipat na pondo, saan galing ho yung pera na yun? Bakit ho naipon?
Ah, galing po yung perang yan, dalawang ahensya yan. Yung isa yung P D I C. Ah, kumuha tayo dyan dahil uh, sabi sa atin ng Kongreso, inutusan tayo na tignan ninyo itong mga G O C C na to at maraming natutulog na pera para mapakinabangan, magamit natin sa mga iba't ibang pangangailangan ng ating pamahalaan.
Opo, opo. Opo.
So, galing sa P D I C yan at galing sa PhilHealth yung isa. Ang PhilHealth may mahigit limang daang bilyong piso na nakatenga lang, natutulog, uh, excess fund na posibleng paggamitan ng ibang mga proyekto ayon sa batas na ginawa ng Kongreso.
Okay. Opo. Uh, kailan pa ho itong uh, pondo na ito na natulog? Yung five hundred fifty billion.
Alam mo, maganda dito ngayon, mas naunawaan na ng marami na maraming pera ang PhilHealth.
Yun.
<laughs> Okay, kasi nung araw hindi nila akalain na ganyan karaming pera na pala ang PhilHealth, no?
Oo.
So ito nag-umpisa, yes, nag-umpisa to noong panahon ng pandemya na lumalaki ang kita ng PhilHealth at uh, hindi naman ginastos yung pondo ng PhilHealth para sa pandemya, no? So ito, lumaki ito, nag-umpisa to na taon-taon lumalago at uh, sa ngayon, itong taong ito, nakikita natin, nakikita pa ang PhilHealth na mahigit sixty-one billion pesos.
Mm-hmm. Okay.
Magiging five hundred fifty billion by the end of the year. Ang reserve, ang gastos nila sa isang taon, more or less, mga one sixty, one seventy billion. So, more or less, pwede to para sa mga tatlong taon pa.
Opo. Eh bakit daw hindi gawin ho i-increase ang benefits ng mga miyembro ng PhilHealth sa pamamagitan ng pera na yan na napakalaki?
Yes, magandang tanong yan, kabayan. Ah, sa katunayan, sa taong ito, lahat ng case rate, lahat ng uh, sakit, mahigit nine thousand yan.
Opo.
Uh, sa bilang ng PhilHealth ay dadagdagan ng thirty percent ayon sa utos ng ating Pangulo.
Okay.
Uh, dagdag pa dyan, halimbawa, just give you one example, yung breast cancer. Sa ngayon, one hundred thousand ang benepisyo dyan, na tinutulong ng PhilHealth dyan, magiging one point four million ang ayuda ng PhilHealth sa mga uh, miyembro nito. Ang miyembro nito ay lahat ng Pilipino.
Opo.
At tandaan natin ha, yung ating, uh, dahil sa utos ng Kongreso, ang kinukuha lang natin dito, ang rineremit lang ng PhilHealth dito, hindi galing sa bayad ng mga miyembro ng PhilHealth, kundi hindi na gastos na pera na binigay ng pamahalaan sa PhilHealth.
Yun. Yun. Ang iniisip nila, yung pera na yan ay galing sa kontribusyon ng mga miyembro na hindi ginamit ng PhilHealth.
Uh, hindi po, ito ay galing sa subsidiya ng national government sa PhilHealth na hindi na gastos ng PhilHealth.
Yun, okay. Subsidy galing ng gobyerno ho?
That is correct. Tama po yun, uh, kabayan.
Okay. So, nasa na ho ngayon ang pera, Secretary?
So sabi ko nga, walang masasaktan dito.
Oho.
Uh, nasa Treasury, nasa kagawaran ng Ingat Yaman.
Okay. At uh, kapag nasa Treasury, Secretary, yun.
So pinag-iingatan natin na to.
Oho. Lahat ng uh, ahensya ng pamahalaan ay pwede na makinabang dyan, hindi lang PhilHealth.
Ha? Opo. Uh, tama po yun. At uh, iba, yung iba dyan ay para sa kalusugan din. Yung unang twenty billion na binigay nga pala ng PhilHealth, ginamit natin yan pambayad sa utang ng gobyerno sa mga health worker na pinangakuan noong panahon ng pandemya na bibigyan ng allowance.
Opo. Yun. <laughs> Oo.
Uh, uh, at ang binayad natin dito mahigit twenty-seven billion. So twenty ang binigay nila, binayaran natin twenty-seven billion. Okay? Sa loob ng dalawang taon, dahil trabaho natin ito sa Department of Finance, na naghanap, maghanap ng pondo para mabayaran yung mga health workers natin na mahigit ten milyon, na mahigit one hundred twenty billion na ang nababayaran natin sa panahon natin ngayon.
Mm-hmm. Okay. Uh, so, uh, wala yung mga uh, pinipilit na ang uh, pera na yan ay dapat gamitin ng PhilHealth, eh wala ho sa katwiran pa yon.
Uh, nakikinig naman tayo sa lahat na nagsasalita, no? Nakikinig tayo sa mga uh, medical practitioners natin, nakikinig tayo sa mga uh, uh, kumukontra, pinakikinggan natin ang Kongreso, lahat pinakikinggan natin dahil ito'y ayon sa ating demokrasya, di ba?
Opo, opo. Opo.
So, tayo naman, sumusunod lang tayo sa batas na pinasa ng Kongreso, itong uh, uh, budget law natin ngayon, sa uh, uh, budget bill natin o budget law natin, General Appropriations Act of twenty twenty-four. Nakapaloob doon yung utos ng Kongreso sa Department of Finance na repasuhin, pag-aralan ito mga ahensya nito dahil maraming ang perang natutulog dyan na dapat pakinabangan, no? Alam mo, ihahalintulad ko rin to, kabayan. Halimbawa, maraming krimen sa kalsada at merong mga pulis na natutulog.
Okay.
Halimbawa lang ha, sa, General Headquarters, hindi ho ba dapat i-deploy mo yung mga pulis na yan na natutulog lang, halimbawa, doon sa lansangan kung saan may krimen?
Opo, opo. Aha. Opo.
So, ihahalintulad ko rin ito, no? Ito na may pondo ng gobyerno, natutulog lang, dapat pakinabangan sa dami ng pangangailangan ng one hundred fifteen million na Pilipino, no? Ah, hindi ko naman nais dagdagan yung utang ng ating bansa. May programa, may plano tayo dyan ah, para pabawasan yan, at hindi rin nais natin dagdagan ng buwis pa ang mamamayan. Kaya pinagkakasya natin yung pondo ng ating pamahalaan. Trabaho natin yon. Ang gastusin ng pamahalaan sa isang araw, fifteen point eight billion a day. Ang revenue natin, nakokolekta natin, eleven point eight billion a day. Ang inuutang natin sa isang araw, four billion a day.
Oh.
Pinalalago natin yung ekonomiya para magbigay ng trabaho sa mamamayan at mabawasan ang kahirapan.
Oo.
So mahalaga dyan yung, yung financial management ng ating mga resources. At pag sinabi natin nagpasa tayo ng budget na five point seven trillion, halimbawa, hindi ibig sabihin na may pera tayong naka, uh, naka-imbak, naka, nasa bangko na may five point seven trillion. Kinokolekta natin yan araw-araw, no?
Mhm.
At uh, cash management yan, mahalaga yan. Natustusan natin yung pangangailangan ng mga kababayan natin na nakapaloob sa budget naman ng ating pamahalaan.
Opo, opo.
So kung may perang natutulog, hindi napapakinabangan, sa dami ng pangangailangan, halimbawa sa edukasyon, sa kalusugan, sa infrastruktura, sa ayuda na dapat ibigay sa mga mamamayan natin, eh dapat gamitin natin yan ng husto.
Opo. Opo. So, ang malinaw ho dito, Secretary.
At huwag dagdagan ang utang ng bansa o magdagdag ng panibagong buwis.
Opo. Okay. Ang malinaw ho dito na dapat malaman ng ating mga kababayan, ang pera na binabanggit ho natin na five hundred fifty billion pesos ay hindi, hindi galing sa kontribusyon ng mga miyembro ng PhilHealth, kundi ito ay galing sa subsidiya ng gobyerno. Ah, ang nangyari po, hindi ginastos ng PhilHealth ang subsidy na ito, kaya nakatenga?
Tama po yun.
Mm-hmm. So, wala ho tayong nilalabag.
Tama po yun. Hindi nagastos.
Oo, wala tayong, opo, wala.
At saka sabi ko nga, sapat ang pera ng PhilHealth.
Opo. Wala ho tayong nilalabag na sa saligang batas nito.
Ah, meron ngayon na uh, pinag-uusapan ngayon sa Korte Suprema yan. Meron batas tayo, yung Universal Healthcare Law, na tayo din ang may akda niyan noong twenty eighteen.
Oh, yun, yun, yun. Opo. Opo.
Okay? Ngayon naman may bagong batas. Ah, itong General Appropriations Act na kung saan inuutusan ang Department of Finance na tignan yung mga natutulog na pera sa iba-ibang ahensya, mga government corporation sa ating pamahalaan para mapakinabangan.
Na? Opo, opo.
Ah, kasama na nga dito yung P D I C at ang PhilHealth. No? So meron nag-o-oppose nito, pumunta sa Supreme Court at pinasasagot ngayon ang Kongreso, ang Senado at ang D O F o ang Executive.
Mm-hmm.
Eh bakit sinama ang Kongreso at ang Senado?
Oho.
Dahil sila ang nagpasa ng batas. Respetuhin na lang natin kung ano ang desisyon ng Supreme Court. Pag sinabi sa akin ng Supreme Court, itigil mo yan, ibalik mo yung pera, o sabihin ng Kongreso, magpasa sila ng bagong batas at sabihin nila na itigil yan, ibalik ang pera, o ano man, susunod tayo dyan.
Opo. Opo. Pero ano magiging, ano magiging uh, resulta ho niyan? So sa halip na maraming Pilipino ang makinabang, not only yung member ng uh, ng PhilHealth ay magiging exclusive na lang sa PhilHealth?
Oh, kaya nga, uh, hindi lang exclusive, uh, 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 hindi natin mapopondohan yung ibang mga proyekto, programa na nakapaloob sa budget.
Mm-hmm. Opo. Yun. Okay.
Kung hindi, umutang tayo ng dagdag.
Sec
Eh palagay ko, dapat hindi na tayo magdagdag ng utang.
Utang na naman.
Opo.
Okay. Maraming salamat po, Secretary, at uh, magandang umaga po.
Maraming salamat, kabayan.
The uh, Secretary Ralph Recto ng Department of Finance.